Ito ang Ilocos Sur, tahanan ng ilan sa mga pinakadinarayong destinasyon ng mga turista sa Pilipinas. Dito mo matatagpuan ang makasaysayang Calle Crisologo sa Vigan, ang magagandang tanawin sa may Quirino Bridge at napakarami pang iba. Bisikleta lang ang gamit ko para marating ang napakagandang probinsya na to. Kasalukuyan nga pala akong umiikot sa norteng bahagi ng ating bansa para tapusin ang North Luzon Loop. At sa panglabing isang araw namin sa kalsada, tara, samahan niyo akong tapusin ang aking paglalakbay sa probinsya ng Ilocos Sur. Nagumpisa ang aming araw mga alas sais ng umaga. Maaga kami nag-ride out dahil mahaba-haba ang aming papadyakin para tapusin ang probinsya ng Ilocos Sur.
So yan, good morning mga brother. Ito na ulit, ride out na ulit tayo. Anong pang ilang araw na natin, kuya? This our ninth day na, pang siyam na araw na. Actually, hindi ko na nga alam kung <laughs> ilang araw kami nasa kalsada. <laughs> Basta nagbabike lang kami.
Ang ruta pala namin ngayon ay papadyak kami papunta sa bayan ng San Fabian sa Pangasinan at meron itong halos one hundred sixty kilometers mula dito sa Santa Maria sa Ilocos Sur. At dahil mahaba-haba ang aming magiging padyakan, minabuti na namin na mag-agahan na muna para magkaroon kami ng sapat na lakas para suungin ang mga kalsada.
So yan mga brother, tapos na tayong kumain. At papunta na tayo ng La Union at Pangasinan. And sana kayanin. Whew! Let's go!
Mga alas sais trenta ng umaga, inumpisa na namin ang aming pagsikad at dahil meron na kaming lakas, mabilis lang naming sinuyod ang mga bayan ng San Esteban, Santiago, hanggang makarating kami sa bayan ng Candon. At kung seswertihin ka nga naman, naramdaman ko na parang lumambot ang aking gulong. At yun na nga, tinamaan ako ng sumpa. At ang pinakamatindi doon, hindi lang isa kundi dalawang gulong ko pala ang na-flat.
So yan mga brother, flat din pala yung harap ko. <laughs> Oh, mapapalit lang. Mm-hmm.
Buti na lang talaga may malapit na vulcanizing shop sa tinigilan namin kaya mabilis lang naming natapos ayusin ang aking bisikleta. Isa sa mga nagustuhan ko sa huling araw ng aming pagbibisikleta sa probinsya ng Ilocos Sur ay mas marami ng patag kesa sa mga ahon. Idagdag mo pa yung maayos at maluluwag na kalsada. Tapos ang pinakasolid dito, makulimlim ang langit sa mga oras na to kaya chill-chill lang ang aming naging padyakan. Mga alas otso trenta ng umaga nang nalampasan namin ang bayan ng Santa Lucia at habang binabaybay namin ang bayan ng Santa Cruz, dito ko napagtanto na malayo-layo na rin pala talaga ang aking narating gamit ang bisikleta. Hindi ako makapaniwala na narating ko ang probinsya na to sa loob ng labing isang araw. At sa loob ng labing isang araw, marami kaming pagsubok na nilampasan. Maraming magagandang tanawin ng aming nadaanan at higit sa lahat, marami kaming natutunan. At isa na doon ang pagharap sa mga hamon sa kalsada ng walang pag-alinlangan. Mga bandang alas diyes ng umaga, narating namin ang huling bayan sa lalawigan ng Ilocos Sur, ang bayan ng Tagudin. Mabilis lang namin binaybay ang mga kalsada sa poblasyon hanggang marating namin ang mga huling ahon sa lalawigan na ito.
So yun pala mga brother, paglampas mo sa bayan ng Tagudin, eh ahon na.
Ahon. Malala. Ang taas, oh. Ah, grabe nga ahon to. Ah, nakakapagod. Ah, eto pa. Dire-diretso pa din.
Matapos ang napakahabang ahon, narating namin ang napakahabang lusong. At sa dulo ng lusong na to, nasilayan ko ang arko ng Ilocos Sur. At dito na namin tinapos ang pangwalong probinsya sa aming North Luzon Loop. At kagaya ng ibang arko na nadaanan namin, hindi ko na pinalampas ang pagkakataon na to para magpakuha ng litrato. Resibo na narating ko ang Ilocos Sur gamit ang bisikleta.